What's up guys? Naa may mga Amerikano dire guys ning subay kay pan engineer G. Kani ako ang kauban nga dito ni sa ila Ma'am Eber. Pan ni siya welder. Welder. Welder mason. O kana pwede sa pangbarko. Kani gawa ni
Teacher kurang kaduha ra pakop na.
<laughs>
Yan sana, number four ba na?
Kani guys. Ma mao ni siya guys, napakog daw ni kaduha guys kay wa man niya suota ang iyang tiktak. <laughs>
Sakita to eh.
Dapat mangod ko eh, kung mo duty mag welding dito, mag TikTok.
Gago. Nabari lansang ra bay.
Kaduha ra na putol na bay.
Luy.
Tulo na. May gani.
Ako,
May gani nga ang putol ang gani gapon.
Ay, gani kuha na kong kahoy no.
Ayaw, Paul.
Tagko ang C R na.
Ah.
Nabay Juan Robert, nailansang.
Putol oh.
Master Chef na mo, Baldo.
Aba.
Yaya, maminjar guys ay ilan yung trabaho dire guys. Magdindoyan, tanaw-tanaw, mao ni bantay sa mga motor na mo guys. <laughs>
Shout Buisir guys, shout out boss Buisir guys.
Ah, shout out boys here now guys oh. Naana na ninyo ang kauban nasaag. <laughs> Ah, balin. <laughs> Balin og kumpanya guys. Shout out boys sir, balhin kumpanya Dexter, Carnicer. Ah, uy, suna.
Eh, piyansa na. Baka na yung baga.
Yung chip na mo. Hmm? Lono daig sili. Sausaw sa tubig.
Kuripot din, kuripot.
Niya ang gisawsawan pating hugawa niya man gi it's ito sininit patay ang germs. <laughs>
<laughs> Klaro kay Baldi. <laughs> Ano tayo
Balde pa lang guys, pangbato na mo guys, kasi siminto-siminto ba oh. Labay dayon mo nang gabuwa-buwa na mo sudan guys. <laughs>
Yo.
Ah, nilang nato ipatanaw kay kuan guys, sensitive videos. Hmm? Oh guys oh. Oh. Murag lawa guys oh yo, gabuwa.
Yan na guys.
Lami kay na. Apilo na mo ng buwa guys kay naa di ang timplado. Naay anino dre guys. Ay anino. Tao day.
Udto na, pangaon na mo.
Ah. <laughs>
Kauban day ng Totski.
Nagluya mo kauban ba.
Lang.
Pakay bay.
Papa mandar ko yung bachelor ito.
Ang mangutana sa kung mangutana mo guys, so kung sa trabaho aning tawhana guys.
Hala itom na mo sa
Kuha na siya guys.
Murag manok ko, itom mo na, itom ay putiti. Patani, patani.
Ay, kalugo kayo magputuan dito na. Dalaw dito mo Ano na nabili niya dapat kita pilo.
Ay, tani. <laughs>
Dapat tindahan na na.
Ano
Katong tulo tama itong tindahan siguro.
Wala ni, wala ni, wala ni.
Ito eh. Madugang ira.
Wala ni, wala.
What's up guys? Ikatul ikaduhang tagak ni ron guys.
Wa nga di mo apili ko na noon ba ito?
Pag champion doon na Kevin Durant mo ni.
Ay ningon na to siya nga. Ay, solo lang eh.
Gwapo no.
Sanay
Hmm. Gwapo kayo guys no. Moro ni sa tanan namong grupo dire guys, moro na gwapo.
Di pa nagirot na ito parles ito nga kuan.
Wana puti limpyo.
Ikaduha si kuan boss Boss Soy Soy
Kasing-kasing.
Nagbalik.
na oh.
Kutis guys, puti ni limpyo kasing-kasing.
Oh, kana my god. Pangalan na ni Jis. Gisa ni gabi eh niya, ini ka buntag G C.
Ampoy, ampoy part. Ikaw ba tigampo dito sa Panabo katong nag-treasure ta ba?
Oh, gina
Ikaw tig ampo dito ka Patricio ba?
Ano noy? Ano noy dai?
Patricio. Ah. Patricio, Patricio.
Patricio, white arong sweldo.
Ala, sige, sige, kinsa Patricio. <laughs> Hilom. Hilom lagi mo Patricio ba? <laughs>
Dalawa ba na
Samahan sa anak ng Isa sa Lord. Lord, Amen.
Amen.
Eh, Patricio.
Wala.
Ang cellphone na himong awanon.
Tao na siya, eh, aron. Kuma na gitu. Siya man pak atong bindo dito.
No, no.
Guys,
Ah, luwag.
No. Yung luwag ako dahil.
Tro to.
kain tayo guys. Pagpahaba ng buhay.
Nalipat tong taga karinderya ba nakakuha.
Unsa mo na bay? Paitan guys.
Wala guys oh. Bakbit.
Gas, isda rio. Kiyo.
Mukha honor di kay
Bawal ini pakita ba?
Ano noy dai?
Wala.
Hmm?
Dito sa Anhe dire kay dati ingon siya nga dire dire kaan sa bay kay lami kay tuog ni guman.
Ana mo
Yung natog ko ba mo kaya to ya? Dugay katulog.
Iti
Nga nga ba?
Ay, idol ako, palit ako.
Wait,
Go, go.
Wow.
No,
Ayan.
no, no.
Hindi ko yung nag-video na ta. <laughs>
Mao man na meron.
Oh, jirik lagi. Ha? Huwag kanon sa balay.
Wag ka Buwang.
Huwag ka noon lagi.
Bang kanon nga no. Ba?
Dunya an.
Jirek ah bitaw.
Pero ko kaon.
Dire ko yung mga gamay sa awin ko sumtiyon.
Gusto.
Mura pa mo kita.
Niyo juga.
May nukos lagi. Gapon sa nukos.
Kinauna.
Hmm, tilapia man eh. Nukos.
Nangata.